Hi guys, tara, papak natin.
Dito ka tumingin.
Papak natin si Papak tayo, papak natin si ate.
Eh, dito ka tumingin, no? Sa camera.
Let's go na. Tara na.
Tawagan.
Ate! Hello, tito. May sasabihin ako sa'yo. Ate, hindi na katabot eh.
Eh di wag, paki ko sa'yo.
Ba't inano mo si Jesus, sinampal mo?
Hindi ko yung sinampal.
Papa, sinampal ako.
Na, may sinabi sa akin. Baba ka nga dito.
Hindi ko sinampal yan.
Sinampal ako. Papa, sinampal ako. Tapos pinalo.
Inano mo na doon kila Tita Joan mo?
Hindi.
Opo, tapos pinalo ako.
Oo.
Hindi totoo yan.
Ba't mo pinapalo?
Totoo yan, Papa.
Dito ko dyan kita dyan eh.
Papa, paluin mo na.
Baba ka dito.
Ate!
Huwag kang mag dyan.
Ate!
Huwag kapatid, aawayin mo yung kapatid mo, ha?
Tayo maingay ah. Para oh, ako naman baka sabi niya, hallelujah!
Kalahati to ah.
Lagi isang buo yan. Perfect yan, ha?
Maingay ah. Baka maingay.
Iwalay mo yung manok sa ano.
Tatawag ako. Tatawag ko ulit si ate.
Isang buo to, Al?
Ate!
Ba't pinalo mo yung kapatid mo doon sa ano?
Hindi ko minalo yan.
Ba't umiiyak yan? Nagsumbong.
Ayun pala, camera pala eh.
Papa!
Kaya pala, hindi ko nga pinalo yan. Kaya pala may camera eh.
Ay guys, nakita ni ate.